Hello sir, let me asking if paano rin po ang pagbabayad online sa Pag-ibig. Sana masagot, masagot, salamat. Yo, what's up mga kabayan? Welcome back sa aking channel, O F W Nonoy. Bale, sunod ko pong i-share na video mga kabayan is kung paano mag-register sa virtual Pagibig. Mag-create po tayo ng account para masagot na rin po natin yung tanong ni Kabayan. Shoutout po sa inyo, Ma'am Marlene Adona. Hello sir, let me asking if paano rin po ang pagbabayad online sa Pag-ibig. Sana masagot, masagot, salamat. Ayan, bago po kayo makapagbayad online sa Pag-ibig, kailangan meron po kayong account, uh, virtual Pagibig account, kasi dito po tayo magbabayad online. At dito rin po nat makikita natin sa virtual Pagibig yung mga hinulog natin. Mamomonitor po natin. Bago po kayo mag, uh, mag-register sa virtual Pagibig, uh, bago po kayo mag-create ng account sa virtual Pagibig, dapat may Pag-ibig number na po kayo. Kahit wala pa pong hulog, okay lang. Tapos ihanda nyo na yung mga details, uh, registered email at mobile number, email address at mobile number, tapos valid I D. Pag passport, isa lang, okay na. Pero pagka hindi passport, dalawang valid I D. Makikita nyo dun sa list of accepted I Ds. Tapos selfie po, na hawak nyo yung I D nyo. For example, passport, i-ready nyo na po siya. Yung may sample po ng picture, makikita nyo mamaya. Linawan nyo lang para uh, ma-accept siya. Ano pa ba? At saka yung iba pang details, yung mother's maiden's name at uh, yung um, personal details nyo. Ilista nyo na po at yung mga documents na i-upload nyo, ilagay nyo na sa isang folder para hindi na po kayo mahirapan mag-upload. Okay, simulan na po natin mga kabayan. Yan, punta po tayong Google, tapos i-search po natin Pag-ibig. Ayan, corporate Pagibig website. Click nyo yung box na yan, tapos proceed. Ganun ulit, check yung box, proceed na naman. Paulit-ulit lang po yung ganong procedure. Tapos, dyan sa e-services, click nyo po yan, virtual Pagibig for members. Ayan, ganun ulit. Tapos, uh, be a member, i-check po muna natin yung Pag-ibig I D number natin. Tapos, verify M I D number. Lagyan nyo lang ng details yan, yan. Registration tracking number, last name at date of birth. Lagyan ko lang details. Tapos, click nyo na yung submit. Sa alam na yung uh, Pag-ibig number, kahit i-skip nyo na tong part na to, direkta na kayo sa create account. Yan. I-back lang natin. Punta na tayo sa create account. Continue.
Ito po yung, ayan, sa, dito tayo sa gitna, yung create and activate your account online. Click here. Ayun yung mga procedure at requirements na sinasabi ko kanina. Yan, syempre Pag-ibig I D number. Click nyo yung next. Active mobile number. Yung niregister nyo po online, saka active email address. Next ulit. Ayan yung valid I D. Pag passport, isa lang. Pagka hindi passport, dalawang I D. Ayan, next nyo lang. At yung selfie. Ayan, gayahin nyo lang yan yung picture na yan. Yan yung pinaka-sample. Linawan nyo lang mga kabayan. Ayan, pag na-prepare nyo na yung mga documents, click nyo na yung next. Tapos, proceed na po kayo. Babukas ng panibagong window. Ayan, Pag-ibig I D number ulit, full name, date of birth ulit, saka yung mobile number na niregister nyo online. Sundan nyo lang yung format na yan. Yan, lagyan ko lang details. Ayun yung format sa mobile number. Tapos proceed. Magsisend ang O T P sa mobile number na nilagay nyo dyan. Click nyo okay. Tapos yung O T P, enter nyo lang dyan. Yan, mayroon po yan time limit. Click nyo na yung proceed. Yan, member information. Dito po tayo sa user account. Lagyan nyo ng email yan, dalawa. I-confirm nyo lang. Tapos, ito yung security questions. Importante po yan para sa account recovery. Tatlong security questions at tatlong answer din po syempre. Ayan, lagyan ko lang ng sample. Ayan, click nyo yung drop down na yan. Tapos pili na po kayo ng question na tandaan nyo lang po yung questions, pati yung answer. Dito naman sa place of birth, ganun din po. Check nyo lang yung lugar kung saan po kayo pinanganak, province, city. Dito naman sa mother's maiden name, sundan nyo lang po yung format dyan. Una po yung last name, first name, at middle name. Kailangan tama yung format. Ayan. Tapos, upload photo of, of valid I D. Ayan. Scroll nyo lang. Pag passport at pag other I Ds, click nyo yun. Pag passport, okay na yan. Select file. Tapos files. Hanapin nyo na yung passport nyo. Ayan, loading yan. Hintayin nyo lang. Dapat nag-green yan. Accepted na po yan. Nakalagay scanner. Tapos, yung selfie naman, select file ulit. Files po ulit. Ayan, hanapin nyo na yung selfie nyo na hawak nyo yung passport nyo.
Yan, bago nyo po i-submit, i-double check nyo po muna kasi para hindi po ma-reject. Kasi <laughs> na-reject po sa akin yung unang application sa miss ko. Ulitin nyo lang pag na-reject. Check nyo kung saan kayo nagkamali. Makikita naman sa message eh. Tapos, check nyo yung box na yan. Click nyo na yung submit. Ayan, you have successfully created your virtual Pagibig account. Ayan, click nyo na yung okay. May marireceive po kayo ng S M S. twenty-four hours po siguro bago dumating. Ayan, pag decline po yung application nyo, may marireceive po kayo ng message. Makikita nyo dyan kung ano reason. Ulitin nyo lang yung pag-submit. Ayan, pag okay na, makikita nyo yan. Virtual Pagibig account activation na, okay na, approve na. Andyan din po yung temporary password, nasa email. Balik na po kayo sa virtual Pagibig. Login na po kayo. Tapos continue. First time login po muna, bag-, kasi magpapalit po kayo ng password dyan. Lagay nyo yung email address nyo, yun po yung pinaka-username, tas temporary password, at yung gagawin nyo na pong bagong password. Ilista nyo na po yung bago nyong password mga kabayan. Yan, temporary password po dyan yung nasa email. Lagyan ko lang. Yan, temporary password, yung bago nating password. Nasa baba po yung mga instructions. Yan, pag natandaan nyo na, click nyo na yung submit. Ayan, password reset, password reset successful, successful. Click nyo na yung okay. Maglalagin na po tayo sa ating virtual Pagibig. Ayan, email address natin ulit. Tapos yung ginawa nating password. Lagyan ko lang. Pag okay na, click nyo na ulit yung login. Ayan na po yung dashboard ng account natin sa virtual Pagibig mga kabayan. Andito po sa bandang, uh, scroll po muna natin. Tingnan natin itong mga balita. Dito po sa tatlong guhit niyan, ayun dyan po yung menu. Andyan po makikita yung payment, saka yung mga contribution natin. Ayan, register savings, yan po yung contribution. Siyempre wala pa pong hulog. Hulugan pa pa lang po natin. Yan po yung susunod nating video. Yan, ganun lang po kung paano gumawa ng virtual Pagibig. Maraming salamat.
Ayun ma'am, sana nasagot ko po yung katanungan nyo. Abangan nyo po yung iba nating susunod na video sa Pag-ibig, yung magbabayad tayo online at saka yung i-check natin yung contribution natin, yung binayad natin. At magre-register po tayo sa Pagibig M P two Savings. Ayan, kung may meron po kayong mga katanungan kabayan, message or comment lang kayo sa aking YouTube channel at Facebook page, O F W Nonoy. Maraming salamat.